Tapos na.
Ay, gusto ko nga yung spaghetti. Oh, may tatanong pa, isa pa.
Emilio, kasi ako katulad
Alam mo ga, yung may sakit yung alaga ko, hindi ko nga mapagaling.
Anong alaga?
Eh, basta, may alam ka gaano gang gamot sa nagtatae. Aray naman! Ayaw naman! Tabi ka nga dyan.
Ano ba ga?
Dali na!
Ano?
Gamot sa nagtatae. Pinainom ko na ng Coke, pinainom ko na ng Diatabs. Hindi pa rin din mawala, pinainom ko na ng Sprite.
Ako ang sapat doon.
Nagtatae yung alaga kong butike. Paano kaya? Namumroblema na ako, dinala ko na sa doktor. Ay, Ate Ana, gusto ko nga spaghetti.
Hintay, hanapin ko ulit yung kanina.
<laughs> Yung may day Mo din.
Ay! Ay! Pag tunay ka ngayon, eto may tatanong ako sa iyo.
Likot naman.
Huwag kang ano ha, huwag kang masyadong mapipikon ha.
Oo.
Ang hotdog ba malapit sa itlog?
Depende. Oo.
Ay! Ala, hindi ka marunong. Bahala ka dyan. Babay na. Guys, this is Daryl Santis Ellis Dries from Lobo, Batangas. Hoy, naka-vlog tayo. Good night.
Tayo.
<laughs> Bye-bye.
Ma'am, ikat-kat mo.
Cut, cut, cut.
Mag-print, mag-print.
Gusto mo, magluto ng ganyan-ganyan ng kulot-kulot.
Kulot, pansit ka
Ano yung gusto mo? Naka-fishtail? Nakasalapid lang? Or ano?
Uy, pansit ka
Basta spaghetti. Kung nakasalapit, eh di yun na.
Pansit ka to, nice na. Spaghetti nga to.
Pogi, pag di mo sinagot, 150 ka.
Chop, chop.
Guys, this is Chop Chop. Pag hindi ako sinagot na rin, hindi ako malakas dito. Ay, isda! <laughs> Ayaw mo nun, malaki pa yung boobs dito. Wala talaga akong mapagtripan. Ay, tawagan natin si ex. Na.
Sige nga.
Ay, nakablock ako.
Yung kanina tumawag.
Kanino kay Darrell?
Hindi, sa iyo.
Kay Liklik?
Yung sinagot mo na pinakausap.
Guys, this is Sir Chef. 1, 2, 3, Bravo, takbo.
<laughs>
Hi, Junie! Hi, sir! Hi, sir! Good evening.
Good evening.
Sir, oh, may itatanong lang, promise.
Hindi yun.
Tulog na yata yan.
Ano yan?
Sir!
Oh, oh, oh,
Sir! Makukulong po ba ako kapag may napatay ako?
Ha?
Makukulong po ba ako pag may napatay ako?
Aba, syempre.
Sir, hindi ko naman sinasadya kasi dinala ko na sa ospital. Dinala ko na sa ano. Eh, hindi kasi mapagaling-galing ng doktor ng ospital eh.
<laughs> Ganun ba?
Sir, kaya ako napatay yun. Kasi pinainom ko ng Diatabs at Coke.
Oo.
Nagtatae kasi yung alaga kong butike. Yun, pwede, makakasuhan po ba ako doon?
<laughs> Aba, hindi.
Oh, ay di hindi ako makukulong. Ay sir, pwede kang sa puso mo na lang ako ikulong.
<laughs> Pwede.
Ah!
Agad?
<laughs> Hindi nga sir, I got ya.
No?
Kasi kaya naman ah. Kanina, nakalive ka lang ah.
Ako lasing?
Oo.
Sayang ang tato. <laughs> Hindi ako lasing. Oh, papakilala ko sa'yo, this is Ate Ana. This is Jenna Delpin. This is Kyla Mandigma and this is my videographer, Ma'am Lizette Suarez Mandigma. I'm sorry, sir. Ayan, si Sir 123 Bravo ay kaibigan ko po. Ayan, soon. Ayaw mo kasi ako, eh. Ayaw mo kasi sa akin. But, sir, kung ako hindi ganito, magugustuhan mo ba ako?
Oo. Gusto kita, syempre.
Kung wala kang jowa ngayon, magugustuhan mo ba ako?
Wala akong jowa, wala.
O, ba't hindi ba maging tayo? <coughs> Ay, joke lang, mama! <laughs>
Yun, uli.
Nahuli ka ngayon.
Pinatay agad.
Mama! Vlog lang po yan, mama!
Spaghetti daw. Spaghetti daw ho.
Pakilala mo naman ako dyan, ah. Mama, nagbablog po kami. Pinagtitripan ko lang po.
Eh! Eh!
Talaga ba?
Biglang pinatay.
Ba't ka nagpapaliwanag? Walang iniimik pa. Nagpapaliwanag agad.
Wala naman tinatanong eh.
Naalala ko yung stapler natin ginamit mo noon dito sa kulay blue.
Ah, ako na mag-aalat mamaya at tutulog natin si Isa.
Oh, magusto ko yung spaghetti.
Mamaya ito pagtatanong.
Yan, lasing mo.
Mamaya tayo mag-ano, luluto ako.
Tulog na ata si Isa.
Siguro, wala pa kayo naiimik. Ang dami na sagot.
Pansit yan.
<laughs> Papaliwanag agad eh.
May spaghetti doon ano, yung pasta.
Ako po ay nananawagan kung sino may spaghetti dyan sa inyong bahay.
Ah, sabi ko sa iyo yung kulot-kulot eh.
Ay, straight yung nasa atin eh.
Hindi ha, kulot-kulot yun. Yung binibili ni mama.
Ay, hindi nga ba din yung nasa atin eh?
Kung sino ang may spaghetti sa inyong kanyang
Straight nga.
Wala na Kayla.
bahay-bahay.
Hindi mo naman
Pakita na ho din
Straight nga yung nasa
kakainin.
eh.
atin.
Yung kulot-kulot, yung niluluto mo sa akin dati.
Ibibigay ko ang location ko saan.
Hindi mo na makakainin din.
Oh, hindi mo daw kakainin.
Mama,
Dahil pork ang halo nun.
ayoko pala.
Oh, sabi ko na eh.
Ate mo.
Lagyan mo na lang ng hotdog, tapos tanggalin mo yung pork.
Eh, di sabi mo, ang hotdog ay may itlog.
Malapit na.
Mama, may napagtripan kami.
Ano?
Sabi ko lang naman, di ba tama naman, Mama? Yung hotdog malapit sa itlog.
Ikaw lang, boy. Wala. Hindi kami, labas kami dyan.
Ay, kay Ate Isit ko yung natutunan.
Yan!
Yan, ano kayong dalawa.
Wala akong sinabing malapit.
May sana.
Ang sabi ko mayroon.
Oh, gusto ko nga spaghetti.
<laughs>
Kailangan may spreto.
Kakain ka ng pork.